So kahit sa mga simpleng mga bagay lang, mga kapatid, na nagpapakita ng turo ng Islam, huwag natin yung i-underestimate. Nirerepresenta ng masjid na ito yung Islam. Kapag may makapasok dito, halimbawa, na mga kuffar o mga pulis na bumibisita, at naamoy nila, naamoy sigarilyo, anong isipin ng mga bisita natin? Marahil yung cigarette smoker, hindi niya napapansin kasi sanay siya sa amoy. Pero yung non-cigarette smoker, amoy na amoy. Wallahi. Pinapasok mismo sa masjid yung mga botelya na kanilang dinuduruan ng kanilang pagmamama. Sa tingin natin, mga kapatid, ano pa nga ba yung sasabihin sa atin ng mga tao? Kung ang itinutulong natin, mga normal na mga Muslim, ay pagsasabuhay sa kabaligtaran ng turo ng Islam, mahirapan yung ating mga duat na ipakilala yung katotohanan sa Islam. Itong paninigarilyo, haram sa Islam. Wallahi, kaya kong makipagmubahala na kung hindi totoo yung sinasabi ko na haram ay ikamamatay ko. Kaya ko yang gawin. Ito ay haram, mga kapatid, sa Islam. Pati na rin yung pagmamama, mga kapatid, sa Islam. Kabaligtaran ito ng kalinisan. Huwag niyo sabihin na pag magmamama ka na, nagyiyelo yung ngipin mo, na sabihin mo na malinis ako. Walang maniniwala sa iyo, kapatid. Di ba? Kung ayaw itong tigilan ng tao, please lang, huwag nating ipasok sa masjid. Huwag nating gawin sa lugar na sakop ng masjid kasi ito po ay kawalan ng respeto sa masjid. Malinaw po ito, mga kapatid. Huwag niyo po itong mamasamain. Huwag niyo po itong mamasamain. Ito po ay payo ng inyong kapatid mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Wallahi, wala akong intensyon na saktan ang inyong mga damdamin.